Hindi ako nakipag-usap. Sandali. Pauwi na kami. Galing kami ng Capisan. Nag-ano, nagkanta, nag-choir kami sa Capisan, sa kanilang ano, sa kanilang mass. So, overlooking dito pero maraming puno kasi kita na dito ang ano, kita na dito ang town. So, kay mataas masyado. Malamig na ang ano, ang simoy ng hangin. Dito kami sa taas. Mataas talaga dito sa amin. Okay, andun na yung mga kasama namin sa sasakyan.
Tingnan mo ito. Tingnan mo ito.
Ayan, mas mataas pa yan, oh. Taas talaga dyan. Dikit ako. Oo, kanta lang ako at video ko kayo. <laughs> Mga kasama namin na kumanta, nag-choir doon. Ang mga couples, strike everywhere. Basta may misa. Ayan, oh, nung binagyo, oh. Tingnan mo ang kawayan. Oh my God, oh. Tingnan mo dun sa baba, sa baba, mga bahay, oh. Oo.
Tingnan mo.
Ayun, dun doon, oh, wala, hindi kita ang town. Ayun, ang town, zoom natin. Ano yun?
Saan?
Yung stand? Okay. Taas. Doon ang town, oh. Doon ang town. Kita basta kwan, tinaas ko. Oh, may pinapatayo dito bagong bahay. Ay, sila. Maingay sila. <laughs> Maingay sila sa sasakyan.
Sa akin yan.
Oo, yung sa'yo. I-ano natin.
Sino si Father? Marang, that is Marang. Marang na. Ayan, oh, lansones. Wow, look at there, oh. Pataas yan. Tumanday. Saan na yung grotto kanina dyan? Wala na, wala na yung grotto. Taas na pinanggalingan namin. Taas doon. Pababa na kami ng bundok. So, dati maano dito, madilim gawa ng mga kawayan, mga puno. Pero ngayon okay na, maganda na ang daan. Maliwanag na po. Ito na daanan niya, nag-landslide dyan, napagitnaan yung bahay. Pero yung bahay hindi nadala. Thanks God at hindi siya nadala sa landslide, yung bahay na yun. Ganda oh, meron, may resorts diyan. Ang taas ng hagdan. Doon sa taas, ayun doon.
Kagawad yun.
Ay, kagawad?
Dati driver lang yan. Iba doon.
May mga bahay doon sa baba, oh. Doon po ang mga bahay sa baba. Dito kami sa Kasama namin si Father, pinagitnaan namin. <laughs> Mga kasama namin yun, nasa sasakyan si Father ito. Nasa ano, nasa gitna. Oh, wow. Dito may grotto dito. Ay, nawala. Ay, nawala yung grotto. Lalim, lalim doon, oh, lalim. City.
Ang city. Ang city, kita ang city.
Hindi sila satisfied.
Ah, hindi sila. Ayun ang town. Kita ng town. Oh, ayan ang town. Nasa bundok pa rin kami.
Kita ng town.
Yan po ang town. Kita, nasa tuktok po kami. Thank you for watching to my little channel. God bless. Naty Dalde TV.